Na naman po ulit akong konting ideya, ipapakita ko sa inyo. Simple lang po to. Yung mga biglaang pag-atake na kukwelyuhan ka bago mo atakihin. Papakita ko sa inyo yung tamang pamaraan. Ito sa kabila. Yan. Yan, kita niyan. Yan. Itong pag-unat niya sa braso ko, para birahin ako rito, ang pag-asa mo, itong isang kamay. Ano? Diretso. Yan. Pitik. Itong kamay ko, tingnan nyo. Pag pitik nyo rito, pag back face, pitik mo agad, tulak. Ulit. Iba-ibang option pwedeng gawin yan. Pwede ito, braso, i-block. Yan. Yan. Pitik. Nagugulat siya eh. Ito, mas madali, dandahanin ko. Yung unang, un, unang atake. Okay. Tak. Back face. Pag back face nyo dito, pitik. Dito agad. Yan. Sa pangalawang diskarte, pangalawang teknik, ang tawag dito, T-block. Yan. Yan. Pitik. Dito pala kasi sa pagpitik ko rito, pwede kong pagsabayin. Itong T-block at saka ito, pwede. Atake. Medyo masakit naman kasi talaga pag bigla. Yan, namumula na yung ano niya. Pero napakasimple lang itong technique nito. Pero pag pag-aralan nyo ng actual, mas madali. Pero pag sa video na pa mo, napakahirap. Madaling panoorin pero mahirap gawin.
Gawin.
Yan. Kahit na nakakatago, nakatago sa tagiliran, pagbunot niyan, tangkita niyan. Hindi mo pwedeng susuntok ka sa kanya bigla dahil taranta na nga yung pag inaangat to. Yan. Tira doon. Yan. Dampot. Yan. Tira.